Mga kaibigan, pag-usapan natin ang isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Taong year 1947, bumoto ang United Nations tungkol sa paghahati ng Palestine. Ang botong ito ang magdudulot sa pagkakatatag ng Israel. Mahalaga ang papel na ginampanan ng Pilipinas sa makasaysayang pangyayaring ito. Isa tayo sa 33 bansa na bumoto pabor sa planong paghahati. Ang botong ito ay hindi lamang simpleng pagsang-ayon. Ito ay nagpakita ng pangako ng Pilipinas sa katarungan at karapatan sa sariling pagpapasya. Kinilala ng ating bansa ang karapatan ng mga Hudyo sa isang sariling bayan. Ang Pilipinas lamang ang bansang Asyano na bumoto para sa paghahati. Hindi kailanman nalimutan ng Israel ang pagkakaibigang ito. Ang ating boto ay nakatulong sa pagsilang ng isang bagong bansa. Minarkahan din nito ang simula ng isang espesyal na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Ang makasaysayang koneksyon na ito ang naglatag ng pundasyon para sa kooperasyon sa hinaharap. Ngayon, pag-usapan naman natin ang usaping pera. Matatag at magkakaiba ang ugnayan sa ekonomiya ng Pilipinas at Israel. Ang mga koneksyon na ito ay kapaki-pakinabang sa magkabilang bansa. Mula sa tradisyonal na industriya hanggang sa makabagong teknolohiya, umuunlad ang ating pakipagtulungan sa ekonomiya. Ang agrikultura ay isang mahalagang larangan ng kooperasyon. Kilala ang Israel sa kanilang mga makabagong pamamaraan sa pagsasaka. Ibinahagi nila ang kaalamang ito sa atin. Tumulong ang mga eksperto mula Israel sa pagbuo ng mga sistema ng irigasyon sa Pilipinas. Nakatulong ito sa pagpapalago ng ating produksyon sa agrikultura. Ngunit hindi lamang sa pagsasaka umiikot ang ating ugnayan sa ekonomiya. Patuloy ang paglago ng kalakalan sa pagitan ng ating mga bansa. Nag-e-export tayo ng mga produktong agrikultural sa Israel. Bilang kapalit, nag-i-import tayo ng mga makabagong kagamitan at makinarya mula sa Israel. Ang palitang ito ay kapaki-pakinabang sa ating mga ekonomiya. Ito ay isang pakikipagtulungan na nangangako ng magagandang bagay para sa hinaharap. Mga kaibigan, sumabak naman tayo sa mundo ng teknolohiya. Magkaagapay ang Pilipinas at Israel sa larangang ito. Ang ating kolaborasyon ay nagtutulak sa hangganan ng inobasyon. Lumilikha ito ng mga kapanapanabik na pagkakataon para sa magkabilang bansa. Kilala ang Israel bilang Start-up Nation.
Nakikinabang ang Pilipinas sa kadalubhasaan na ito. Nagtatayo ng mga kumpanya sa ating bansa, ang mga kumpanya ng teknolohiya mula Israel. Nakipagsosyo sila sa mga kumpanyang Pilipino. Humahantong ito sa pagbabahagi ng kaalaman at pagpapaunlad ng kasanayan. Ang cybersecurity ay isang mahalagang larangan ng kooperasyon. Ang Israel ay nangunguna sa mundo sa larangang ito. Tinutulungan nila tayong palakasin ang ating mga digital na depensa. Sinasanay ng mga eksperto mula Israel ang mga propesyonal na Pilipino. Napakahalaga nito sa ating magkakaugnay na mundo ngayon. Ang ating pakikipagtulungan sa teknolohiya ay nagtutulak ng progreso at pag-unlad. Pag-usapan naman natin ang pagpapanatiling ligtas ng ating mga bansa. Ang Pilipinas at Israel ay mayroong matibay na ugnayan sa militar. Ang kooperasyong ito ay tumutulong sa magkabilang bansa na mapabuti ang kanilang mga kakayahan sa depensa. Natututo ang ating mga armadong pwersa mula sa karanasan ng bawat isa. Kilala ang Israel sa kanilang mga makabagong teknolohiya sa militar. Ibinahagi nila ang kadalubhasaan na ito sa atin. Bumili tayo ng mga kagamitang militar mula sa Israel. Nakakatulong ito sa pagsasamoderno ng ating mga armadong puwersa. Pinapabuti nito ang ating kakayahang protektahan ang ating teritoryo at ang ating mga mamamayan. Nakatuon din tayo sa pagsasanay at pagbabahagi ng kaalaman. Pumupunta sa Pilipinas ang mga eksperto sa militar mula Israel. Nagsasagawa sila ng mga sesyon ng pagsasanay para sa ating mga sundalo. Nakakatulong ito sa ating mga sundalo na maging mas handa para sa iba't ibang sitwasyon. Ang ating ugnayan sa militar ay lampas pa sa pambansang interes. Mga manggagawang Pilipino, ang puso ng ekonomiya ng pangangalaga ng Israel. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ating mga kababayan sa Israel. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga manggagawang Pilipino sa lipunang Israeli. Kilala sila sa kanilang mga kasanayan, dedikasyon at malasakit. Maraming Pilipino ang nagtrabaho sa sektor ng pangangalagang pangkalusugan ng Israel. Sila ang mga tagapag-alaga ng mga matatanda at mga taong may kapansanan. Lubos na pinahahalagahan ang kanilang kontribusyon pa ang mga manggagawang Pilipino na ito ay higit pa sa mga ordinaryong empleyado.
Sila ay naging bahagi na ng mga pamilyang Israeli. Hindi lamang sila nagbibigay ng pisikal na pangangalaga, kundi pati na rin ng emosyonal na suporta. Ang kanilang presensya ay lumikha ng mga tulay ng kultura sa pagitan ng ating mga bansa. Ang epekto ng mga manggagawang Pilipino ay lampas pa sa mga individual na tahanan. Malaki ang naitutulong nila sa ekonomiya ng Israel. Ito ay isang sitwasyon na kapaki-pakinabang para sa magkabilang bansa. Diplomatikong ugnayan, isang matibay na pakikipagtulungan sa pandaigdigang entablado. Mga kaibigan, pag-usapan natin kung paano tayo nagtutulungan sa pandaigdigang entablado. Ang Pilipinas at Israel ay mayroong matibay na ugnayang diplomatiko. Sinusuportahan namin ang isa't isa sa mga pandaigdigang forum. Ang pakikipagtulungang ito ay lampas pa sa bilateral na ugnayan. Nakakaimpluwensya ito sa mga isyu sa rehiyon at sa buong mundo. Madalas na magkasama ang boto ng ating mga bansa sa United Nations. Magkatulad ang ating pananaw sa maraming usaping pandaigdig. Pinahahalagahan ng Israel ang ating suporta sa mga isyong mahalaga sa kanila. Bilang kapalit, sinusuportahan din nila tayo sa mga usaping mahalaga sa Pilipinas. Ang ganitong uri ng tulungan ay nagpapalakas sa ating posisyon sa pandaigdigang komunidad. Nagtutulungan din tayo sa mga pandaigdigang hamon. Ang pagbabago ng klima, terorismo, at mga pandemya ay hindi pumipili ng hangganan. Ang ating mga bansa ay nagtutulungan upang matugunan ang mga isyong ito. Palitang kultural, pag-uugnay sa dalawang magkaibang bansa. Tuklasin natin kung paano nagkakaugnay ang ating mga kultura. Maaaring magkaiba ang Pilipinas at Israel, ngunit nakahanap tayo ng maraming paraan upang ibahagi at pahalagahan ang kultura ng bawat isa. Pinayayaman ng palitang ito ang ating mga lipunan. Bumubuo ito ng mga tulay ng pag-uunawaan sa pagitan ng ating mga mamamayan. Malaki ang papel na ginagampanan ng musika at sining sa dialogong kultural na ito. Nakatagpo ng mga tagapakinig na humahanga sa kanila ang mga Pilipinong performer sa Israel. Ipinakita rin ng mga Israeli artist ang kanilang mga gawa sa Pilipinas. Ang mga pagtatanghal na ito ay nakakatulong sa atin na mas maintindihan ang isa't isa. Ang pagkain ay isa pang larangan ng palitang kultural. Sumikat ang lutuing Pilipino sa Israel. Katulad nito, ang mga pagkaing Israeli tulad ng falafel at hummus ay nagiging pamilyar na rin sa Pilipinas. Ang palitang ito sa larangan ng pagkain ay nagdaragdag ng lasa sa ating ugnayan.
Tulong pantao, tulungan sa panahon ng pangangailangan. Mga kaibigan, pag-usapan natin kung paano tayo nagtutulungan sa oras ng kagipitan. Ang Pilipinas at Israel ay mayroong kasaysayan ng pagtutulungan sa panahon ng krisis. Ang pagkakaisang ito ay nagpapakita ng tunay na lakas ng ating pagkakaibigan. Ito ay lampas pa sa mga salita. Ito ay mga konkretong aksyon na nakapagliligtas ng buhay. Mabilis na nag-alok ng tulong ang Israel noong ang Pilipinas ay naharapan ng mga natural na kalamidad. Matapos ang bagyong Yolanda noong 2013, nagpadala ang Israel ng mga medical team at supply. Nagtayo sila ng mga field hospital sa mga apektadong lugar. Ang mabilis na pagtugon na ito ay nakatulong sa pagliligtas ng maraming buhay. Ipinakita nito ang pangako ng Israel na suportahan ang Pilipinas sa panahon ng pangangailangan. Ngunit ang suporta ay hindi one-sided. Naging kaagapay din ang Pilipinas sa Israel sa panahon ng kahirapan. Nag-alok tayo ng diplomatikong suporta sa panahon ng mga kaguluhan. Ang suportang moral na ito ay lubos na pinahahalagahan ng mga mamamayang Israeli. Pagtanaw sa hinaharap ang kinabukasan ng ugnayan ng Pilipinas at Israel. Sa pagtatapos, tumingin tayo sa hinaharap. Matibay ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Ngunit laging may puwang para sa paglago. Parehong determinado ang magkabilang bansa na palakasin ang pakikipagtulungang ito. Maganda ang kinabukasan para sa ating bilateral na ugnayan. Ang isang larangan na may potensyal para sa paglago ay ang teknolohiya at inobasyon. Ang startup ecosystem ng Israel ay maaaring magbigay ng mahahalagang aral para sa Pilipinas. Maaari tayong magtulungan upang mapalakas ang inobasyon sa ating bansa. Maaari itong humantong sa mga bagong negosyo at oportunidad sa trabaho. Maaari itong makatulong sa pagpapalago ng ekonomiya ng magkabilang bansa. Ang pagbabago ng klima ay isa pang larangan kung saan maaari nating palalimin ang ating kooperasyon. Nakabuo ang Israel ng mga makabagong teknolohiya para sa pamamahala ng tubig at agrikultura. Maaaring maging mahalaga ang mga ito para sa Pilipinas habang nahaharap tayo sa mga hamon ng klima. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ito. Maraming salamat!